Maligayang pagbabalik mga bata, narito muli tayo sa ating aralin ngayong ikalawang markahan. Ngayong araw, tatalakayin natin ang Module two sa Araling Panlipunan. Paalala mga bata sa mga hindi nakapanood sa ating aralin nung nakaraang araw, mga kasapi ng pamilya, maaari ninyong balikan sa aking YouTube channel upang sa ganon ay mas maintindihan nyong maigi ang ating aralin. Handa na ba kayong ituloy ang ating aralin mga bata? Kung gayon, humanap na kayo ng tahimik na lugar. Inaasahan natin na matapos natin ang mga layunin sa araw na ito. Nailalarawan ang sariling pamilya batay sa komposisyon, kaugalian, at paniniwala, pinagmulan, tungkulin at karapatan ng bawat kasapi. Ngunit bago niyan, atin munang subukin. Isulat kung wasto o di wasto ang mga sumusunod na pangungusap. Una, mailalarawan ang pinagmulan ng pamilya sa pamamagitan ng likhang sining gaya ng family tree. Mahusay! Wasto ang dapat na sagot dahil nalalaman natin ang ating pinagmulan kapag tayo ay gumagawa ng family tree kagaya ng pinakita natin noong mga nakalipas na aralin. Handa ka na ba sa pangalawang tanong? Pangalawa, tinatawag nating lolo at lola ang mga magulang ng ating ina at ama. Mahusay! Kaya naman lagi natin tinatawag silang lolo at lola. Para sa pangatlo, makikita ang ugnayan ng bawat kasapi ng pamilya sa pamamagitan ng talaangkanan. Very good! Dumako naman tayo sa number four. Sa ikaapat, wala kang tungkulin sa iyong pamilya dahil ikaw ay bata pa. Tama, ang sagot ay di wasto. Bakit po? Kasi kahit bata ka pa, meron ka ng tungkuling mga ginagampanan sa iyong mga pamilya. At ang ating panghuli naman, number five, ang bawat kasapi ng pamilya ay may mga karapatang tinatamasa. Tama, ang sagot natin ay wasto. Nung nakaraang aralin, naaral natin ang mga iba't ibang uri ng pamilya. At ngayon naman dumako tayo sa isang kwento.
Tara mga bata, kilalanin natin ang pamilya ni Erica. Si Erica ang batang makikita sa larawan dito. Ito ang aking pamilya, sabi ni Erica. Kasama ko ang aking mga magulang at mga kapatid. Ang aking ama ay si Joey. Narito ang larawan ng kanyang ama na si uh, Tatay Joey. At ang ina ko naman ay si Leia. Nakikita ba yung nanay ni Leia sa larawan? Ayan, ang mga kapatid ko naman ay si na Eric, Juliana at Maki. Ako naman si Erica. Ang pahayag ni Erica. Ako ang panganay sa aming magkakapatid. Alam niyo ba kung saan nagmula ang aking pamilya? Hmm, saan kaya nagmula ang pamilya ni Erica? Tuloy natin ang pagbabasa. Sabi ni Erica, sila ang mga magulang ng aking nanay. Ito ang kanyang uh, nanay, yung larawan ng kanyang nanay. Sila ang mga magulang ng aking nanay. Sila ay aking mga lolo at lola. Ang pangalan ng kanyang lola ay si Lola Meli. Sabi ni Erica, Lola Meli at Lolo Erning ang tawag ko sa kanila. Sila naman ang mga magulang ng aking tatay, sabi ni Erica. Magulang daw ng kanyang tatay. Sila rin ang aking lolo at lola. Lola Beth at Lolo Bobby ang tawag ko sa kanila. So, ito yung larawan ng kanyang tatay at ang pangalan ng kanyang uh, lolo ay si Lolo Bobby at ang kanyang lola ay si Lola Beth. Ayan. Ito, tala ang kanan ng aking pamilya, kasama ko ang aking mga kapatid na nasa larawan sa family tree. Kami ang mga anak ng aming mga magulang. Pinapakita sa larawan mga bata ang isang halimbawa ng isang uh, talaangkanan ng kanyang pamilya gamit din ang isang family tree. Okay, maaari nating ilarawan ang pinagmulan at ugnayan. Ugnayan ng bawat kasapi ng pamilya sa pamamagitan ng talaangkanan. Tatandaan mga bata, bawat kasapi ng pamilya ay may mga karapatang tinatamasa. Ngunit, may tungkulin ding dapat gampanan bilang tugon sa karapatang tinatamasa. Laging tandaan din mga bata, karapatan ng mga magulang na igalang sila ng kanilang mga anak. Kagaya mo bilang isang anak, kailangan mong igalang ang iyong mga magulang. Karapatan din nila na magpasya para sa ikakabuti ng kanilang anak, kagaya ng mga panahon na gumagawa sila ng mga desisyon para sa'yo.
At bilang anak, karapatan ninyo na kayo ay mahalin, pahalagahan, at mamuhay ng normal sa loob ng inyong tahanan. Karapatan din ninyo na makapag-aral at lumaki bilang kasapi ng inyong pamilya na may sapat na pangangailangan. Muli, ating balikan mga bata. Tandaan, ang talaangkanan ay pagsasalarawan ng mga kasapi ng pamilya at ang ugnayan ng bawat isa. Malalaman natin ang pinagmulan ng ating pamilya sa pamamagitan ng talaangkanan kagaya ng pinakita kanina. Mailalarawan natin ito sa pamamagitan ng paglikha ng family tree. Ayan. At syempre, ang bawat kasapi ng pamilya ay may mga tungkuling ginagampanan sa tahanan. Kaya dapat igalang ang karapatan ng bawat kasapi ng pamilya. At laging isaisip ang pagganap sa tungkulin at paggalang sa karapatan ng bawat kasapi ng pamilya ay nagdudulot ng maayos at maligayang pagsasama ng pamilya. Kaya naman, pahalagahan at mahalin natin ang bawat kasapi ng ating pamilya. Narito naman ang isang gawain. Basahin ang mga sumusunod na katanungan. Piliin ang titik ng tamang sagot. Ang ating pagpipilian, A. Magulang, B. Talaangkanan, C. Karap Family Tree, at E. Mag-aaral. Number one, ang paggalang at pagsasabi ng mga pangyayari sa ating mga magulang ay kanilang tama, karapatan nila na malaman ang mga nangyayari sa iyong buhay. At bilang anak, kailangan igalang mo sila lagi. Ginagawa mo din ba ito sa iyong mga magulang? Aba, mahusay kung gayon. Dumako tayo sa pangalawang tanong. Tungkulin natin na blank na mabuti upang maging maunlad ang ating kinabukasan.
Ang ating sagot ay letrang E.
Kailangan mong mag-aral ng mabuti upang maging maunlad ang iyong kinabukasan. Pangatlo, ang ating pamilya ay mailalarawan natin sa pamamagitan ng likhang sining gaya ng Very good. Family tree, mahusay mga bata. Ang ating pang-apat na tanong, sila ang modelo ng ating pamilya upang tayo ay mahubog sa magandang asal. Ang sagot natin ay A. Magulang. Tama, dahil sila ang ating nagiging inspirasyon o modelo sa ating pamilya. At ang panghuli, ang patlang ay paglalarawan ng komposisyon, ugnayan at pinagmulan ng ating pamilya.
Ang tamang sagot ay talaang kanan. Maraming salamat mga bata. Abangan ang ating susunod na aralin, mga kaugalian at tradisyon ng pamilya. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel.